Nagsagawa ng taunan at malawakang tulong medikal at dental ang Cagayan Economic Zone Authority bilang pagtugon sa isa sa mga pangunahing pangangailangan ng komunidad ng Santa Ana noong buwan ng Pebrero taong kasalukuyan. Nakasanayan ng CEZA ang maghandog ng ganitong paglingap sang-ayon na rin sa kanilang kabuuang tagline. Ito ay "Ang tagumpay ng lahat at sa CEZA, laging kabahagi ka." Nang aming nakapanayam si Doctora Geraldine Ramirez, Pediatrician Head ng Cagayan Valley Medical Center, ito ang kanyang sinabi.
May medical, may pediatric. Like for me, I'm a pediatrician. So, mostly mga patients, mga bata. So, common problems nila so far, siyempre, ubos sipon, kasi nga sa climate natin. So, may asthma. Tapos meron na kaming sickness, pinadala na rin kami sa hospital kasi dehydrated lang yung aming bata. Nagtatae, nagsusuka, talagang medyo
Ma'am, yung mga gamot po na binibigay natin sa isang pasyente, halimbawa may ubo, sipon, ano-ano po ba? May vitamins po ba ito nakasama?
Ayan, oo, kasama na yung vitamins, pati iron. So, yung whole treatment na ang binibigay, hindi lang yung first two doses or first 2 days. So, complete treatment na.
Kasabay ng pagdiriwang ngayong buwan ng Pebrero ay ang National Dental Health Month. Gaano ba kahalaga sa tao ang may magandang ngipin? Ito ang sagot ni Dental Doctor Mary Jane C. Flores, Tuguegarao City, Cagayan Dental Chapter.
Yes. Ma'am, gaano ba kahalaga sa isang tao ang magandang ngipin?
Ay naku, yes, napakahalaga po nito kasi katulad na lang ninyo na mag-a-appear sa camera. Of course, magandang ngipin, magandang smile, magandang ngiti, magandang appearance, unang-una. Tapos, pangalawa, syempre kung magandang ngipin mo, self-confident ka, ngumiti ka, parang wala kang tinatago. Pangalawa, yung sa pagnguya, walang masakit. So lahat ng klase ng pagkain, nakakain natin, yung seven basic, ay yung three food groups natin, lahat yon balanced nutrition, yung go, grow, and glow, walang problema sa pagnguya. So, nanonourish yung ating katawan.
Hindi alintana ng mga taga roon ang maulan na panahon. Daan-daang pa ring mamamayan ang nagpuntahan at nadulutan ng serbisyo. Ayon naman kay Secretary Jose Marie D. Fronda, Administrator ng CEZA, ang ganitong paglingap di umano ay isang total responsibility ng CEZA.
So, kahit umulan, tinuloy pa natin, sir, ano?
Oo, kasi unang-una, kung titignan natin, ito ay isa sa social responsibility ng CEZA. So ang CEZA ay hindi lang din naman hanggang sa industrial or whatever, di ba? Economic o ano, gano'n. So, nakalagay din po sa kanyang vision na ang social responsibility niya sa taxes ay kailangan niya rin gawin. Especially kung saan yung kanyang perimeter at the free Cagayan Economic Zone and the free port.
Naging kabahagi ng CEZA sa aktibidad ang Bureau of Fire, Cagayan Valley Medical Center, Tuguegarao City Dental Chapter at iba pa. Mula sa news team ng ZamboTimes.com, binabati namin ang CEZA ng Happy 19th Founding Anniversary na nakatalagang ipagdiriwang ngayong 24 ng Pebrero. Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Riza Lacbao nag-uulat.